Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, paghahain ng Certificate of Candidacy para sa Eleksyon 2025 nagsimula na ngayong araw. 10 Aegis Juris fratmen hinatulang guilty sa UST Law student hazing case. 77,000 katao apektado ng Super Typhoon Julian ayon sa MDRRMC.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Naging mapayapa ang kabuuan ng pagbubukas ng paghahain ng Certificate of Candidacy o COC para sa mga nais tumakbo sa Eleksyon 2025. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, walang na-monitor na untoward incidents ang COMELEC sa unang araw ng COC filing. Unang nag-file sa pagkasenador si Congressman Welbert Lee ng Agri Party List. Tatakbo ring muli sa parehong posisyon si Senator Francis Tolentino. Nagsumite rin ng COC si House Speaker Martin Romualdez na muling tatakbo bilang Leyte 1st District Representative. Navotas Ayoni District Representative Toby Tiangco, Congressman Antonio Legarda ng Ayoni District ng Antique, gayon din si Governor Luigi Villafuerte para sa 2nd District ng Camarines Sur. Sa gubernatorial post naman, muling tatakbo sa parehong posisyon sina Cavite Governor Jonvic Remulla, Bulacan Governor Daniel Fernando, La Union Governor Rafi Ortega David at Sorsogon Governor Boboy Hamor. Sa pagkaalkalde naman, naghain ng COC si incumbent Quezon City Mayor Joy Belmonte para sa ikatlong termino nito bilang alkalde ng lungsod. Re-electionist din si Mayor Along Malapitan ng Caloocan City at susubukang kalabanin si dating Senador Antonio Trillanes IV. Mula naman sa pagkasenador, tatakbo bilang alkalde ng Makati si Senator Nancy Binay at inaasahang maghahain ng marami pang re-electionist at newcomers sa susunod na araw. Magtatagal hanggang October 8 ang filing ng COC para sa 2025 national and local elections. Hinatulang guilty ng Manila Regional Trial Court Branch 11 ang 10 Aegis Juris fratmen na sangkot sa hazing ng UST Law freshman Horacio Atio Castillo III. Sa ibinabang desisyon ng presiding judge Shirley Magsipok Pagaliluan, ngayong araw nilabag nina Arvin Balag, Ralph Trangea, Oliver Onofre, Axel Hipe, Men Wee Chan, Joshua Jorel Macabile, Marcelino Bagtang Jr., John Robin Ramos, Daniel Hans Rodrigo at Jose Miguel Salamat ang Republic Act No. 804 o ang Anti-Hazing Law of 1995.
Sinentensyahan ng reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakakulong ang 10 akusado. Ikinatuwa naman ito ng mga magulang ni Castillo ang ibinabang desisyon ng korte. Noong September 2017 nang nasawi ang nooy 22 taong gulang na si Atio matapos itong magtamo ng severe blunt traumatic injuries sa initiation rites ng Aegis Juris. Higit 77,000 individual ang naapektuhan ng Super Typhoon Julian sa mga rehiyon ng Northern Luzon ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council or MDRRMC ngayong araw. Naitala ang mga apektado sa mga rehiyon ng Ilocos, Cagayan Valley at Cordillera na may kabuuang 22,645 na pamilya. Sa bilang na ito, 246 na pamilya ang nanunuluyan sa evacuation centers habang 327 na pamilya naman ang pansamantalang nakasilong sa iba pang lugar. 38 bahay din ang nasira ng Bagyong Julian at karamihan sa mga ito ay sa Ilocos Region. Samantala, sa huling report ng PAGASA, bahagyang lumakas ang Super Typhoon Julian at nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Posible namang pumasok ulit ito sa PAR bukas. Para sa Kidlat News Update, ito si JP Adaw, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.